Hello guys! Nagbabalik po tayo. Kasama natin si Jun Nayra.
Ayun.
Ayun, Jun, part 2 ito. Kumusta na kayo ng iyong mga, ano mo yun, nakilala ko?
<laughs> Sabi ko na nga ba itatanong mo.
Yung nakilala ko nun.
Kaya iniisip ko ba't sa Cubao ka nag-aano, eh. Kasamaang palad, eh, yung nakilala mo si Doktora 'no, matagal na, matagal nang wala.
Wala na kayo? Wala na kayo? Oo, wala na kayo?
Pero okey naman kami ngayon.
Oo. Ayun, bilang character actor, wala ka bang planong mag-shift ng supporting?
Alam mo ba, lahat naman yan nagpaplano kaya lang siyempre umaano tayo sa kung anong ibibigay ng taas, anong ibibigay ng lahat naman tayo nangangarap niyan, eh, hindi naman tayo mag-aano na okey na ako rito.
Oo.
Of course, siyempre Vance, lahat ng aktor, lahat ng struggling actors, na kagaya ko, nangangarap na umangat of course. Lahat naman tayo kahit saang anong ano natin sa industriya na but siguro yun na nga, eh, kung hindi man ngayon, eh, kailangan natin magpursige, dedikasyon sa craft natin.
Oo.
Malay mo mapansin. Kasi kung iisipin mo, kung noon nga, 'di ba? Kung noon nga pila-pila tayo sa ganito, 'di ba? Kung saan tayo pumupunta na walang kasiguraduhan, nagtiyaga tayo ng ganyan, eh, kaya nga sabi ko, wala pa naman akong nararating pero malayo na rin kaysa dun sa napagdaanan natin no'n.
Oo, audition, audition. Oo. Oo, kasi mahaba na rin yung naano mo, eh.
Oo, oo, oo.
Saka malaki na rin ang talent
Pero until now,
mo.
ah, <laughs> hindi naman, pero ibig sabihin na yun na nga, malayo na rin kaysa dun sa dati.
Malaki na rin talent mo.
Kaya pasalamat tayo sa Diyos.
Meron namang 20.
Ha?
Meron naman 20.
Huwag kang mag-ano ng figure <laughs> hindi ko talaga.
Yun nga, di ba?
Hindi, hindi, hindi. Paminsan-minsan may mga may mas mataas, mas maliit, gano'n lang naman, eh, gano'n lang naman, eh.
May mga gano'n. Oo.
Kahit sino naman na ano, siyempre may sinuswerte ka, especially pagka mga international films yun, nakakatsamba ka.
Oo.
At siyempre alam mo rin naman sa trabaho natin, Vance, na minsan marami, kadalasan wala.
Wala.
Kaya
Gano'n naman talaga sa showbiz, eh.
gugutom ka rin.
Oo.
Kaya yun na nga, eh, sa maraming taon na nandito sa industriya,
Oo.
ayoko na ikuwento yung ano, kumbaga maganda rin yung nakaranas ka ng ano, nakaranas ka rin ng wala ka sa ayos, no, naranasan mo yung wala ka sa ayos, naging abusado ka sa talento mo, naging abusado ka sa pera.
Oo. Maayos. Oo.
Eh, buti lang at hindi ka pa nabibigyan ng pagkakataon, eh, natuto ka na. So, kung sakaling mabigyan ka ng pagkakataon, at least alam mo na kasi nakikita mo naman marami tayong mga critics sa ano, lalo na yung mga sikat na.
Oo.
Eh, nakakalungkot na sayang, sayang na. Kaya yeah. Eto,
Nitong nakaraang COVID time, anong nangyari sa'yo?
Yung COVID?
Oo.
Ayun, kawawa tayo ng Vance kasi lahat naman tayo kawawa.
Hindi ka makalabas, 'di ba?
Oo. Kaya naranasan din ano, kami ng girlfriend ko that time, tinda sa online. Kung ano-ano, di-deliver namin, gano'n kahit ano, pagkain, alcohol, benta-benta ng kahit ano para makaraos lang.
Ah. Mm, mm.
Eh, lahat naman tayo nag-ano nun, talagang talagang naghirap tayo nun pero yun nga, salamat sa Diyos at tapos na rin, nakasurvive tayo at, yun na nga, eh.
Oo. 'Wag na sana maulit, 'di ba?
Oo, of course.
Eh, nitong calamity, nitong Sarina, kamusta ang lugar ninyo? Binaha ba kayo?
Ah, hindi naman, hindi naman. Sa place ko hindi naman. Okey lang, oo.
Oo. Ah, hindi.
Dito banda sa inyo ang
Oo, dito sa'min sa Cainta malalim. Pero yung lugar namin hindi binaha, yung ano ng kalsada.
oo, yung hmm, hmm.
Yung sa kabila ang binaha, lampas tao. Ayun, sino pa yung mga gusto mong makasama sa movie? Maliban kina Rio Locsin o sino-sino pa na
Hindi.
wala bang maarte sa kanila?
Ah, wala, masuwerte naman ako, mababait yung mga nakasama kong mga kumbaga mga established actors na ang iba nga naging close friends ko na kagaya nila Ronnie Lazaro na parang, mentor ko na rin at ang dami ring naibahagi sa'kin, naituro sa'kin kaya malaking bagay.
Oo. Oo, mabait si Ronnie Lazaro.
At, yun na nga, swerte rin may mga established na o bigating directors na nakasama kaya nagpapasalamat sa Diyos, nagpapasalamat sa Diyos na na gano'n.
Mm.
Pero sabi ko nga sa'yo, eh, until now, tiyaga pa rin.
Si Abot nakasama mo na, hindi pa?
Sino?
Abot.
Sino?
Agot Isidro.
Ay, hindi pa, eh.
'Di ba?
Hindi pa, oo. Ba't naman si Agot? <chuckles>
May karanasan ako nun, eh.
Ah.
Kaya medyo tinatanong ko lang kung mabait ba siya o ano.
Ah, hindi.
Ah, hindi mo pa nakakasama?
Hindi ko pa nakakasama.
Sila ano, sa lalaki?
Sa lalaki wala kang nakasamang maarte?
Wala naman, Pabs. At kung sakali man, di ko sasabihin. <laughs> Hindi, wala. Maswerte.
Hindi, ano lang, blind item lang, okey naman yun.
Ah, wala, wala. Ako kasi, ayoko mag-judge kasi may mga negative man na ano.
Wala?
Basta ako, positive lang. Positive lang tayo.
Oo, anong plano mo ngayong 2024 hanggang umusad, hanggang sa ano bilang aktor?
Eh, of course, bilang aktor, tuloy pa rin. Siyempre, alam mo naman yung pag-arte, Bunch, walang katapusang pag-aaral naman yan eh. Kaya, tuloy lang na ayusin yung trabaho para mas marami pa yung magtitiwala sa'yo at kumbaga, malay mo, mabigyan tayo ng mas maganda pa, magandang break pa, eh, patuloy lang tayong magdasal at umasa.
Oo. Oo.
Although, pag hindi binigay, di salamat pa rin. Pag binigay, lalong pasalamat.
Ano maipapayo mo sa mga baguhan? Sa mga nangangarap umarte?
Eh, syempre, kung talagang gusto niyo talaga tong trabahong to, eh, pag-igihan niyo na. Mag-aral kayo. Kung halimbawa, pagdating sa acting, mag-aral kayo para mag-improve. And then, syempre, sa ganitong trabaho talaga, kung halimbawa may pamilya ka na, kaya't iaasa mo rito, eh, sinasabi ko na sa inyo, mahirap po talaga, mahirap.
Oo.
Kasi kung yung iba ngang established na, may mga time na talagang gutom. Kaya, advice ko, especially kung mga bata-bata pa naman, magkaroon ng trabaho on the side o negosyo on the side. Huwag ito talaga asahan na 100% kasi talagang mahirap. Ngayon naman sa craft, basta kung tingin mo naman may talent ka, may kay ka, tuloy-tuloy lang kasi yung talent naman, pag meron ka talaga niyan, mapapansin at mapapansin yan. Kaya sabi ko, okay, maliit na role, kung ano man, kung kahit ano, tira lang ng tira. Malay mo, unti-unti naman yan eh, unti-unti naman yan.
Ayun.
Pag nabigyan ng isa na medyo magandang karakter, eh, kaya yung sinasabi, it's your time to shine.
Oo, ayun, maraming salamat.
Maraming salamat lang.
Oo. Ayun po. Maraming salamat po, ah, sa susunod.
Sa susunod po, ayan, parang Boy Abunda na yan.
Oo. Sana sana maano na, sana ma-monetize na.